Kamusta mga kababayan? Huwag niyo nang alamin ang pangalan ko. Baka mapatay lang niyo ako o resbakin. Mabuti ng ganito para di niyo na akong palakan pa. Pag-usapan na lang natin ang kinabukasan ng ating bayan, bansa at lipunan. Alinman sa tatlong iyon ang mauna, wala na akong pakialam. Ang tema ngayon na pag-uusapan ay tungkol sa kabataan at ang isang laro na walang sawa at walang awa na ginagawang ulol ang ating mga pangarap ay ang DOTA. Pag-isipan natin na maigi kung bakit nga ba nakakabobo ang larong ito. Una, ang paglayo sa Diyos at paglapit kay Satanas. Bakit ko nasabi iyon? Tignan niyo na lang ang mga pangalan ng mga tauhan.
Lucifer.
Astig ba? Sa mga hindi nagbabasa ng Biblia, oo. Dito pa lang sa isang ehemplo ng larong ito ay malaki ng koneksyon sa madilim na kulto ng pagsamba sa demonyo, angas at nakangiti pa itong DEATHBRINGER. Sa mga hindi marunong sa Ingles at sa madaling salita, kamatayan. Hindi pa rin kaduda-duda, no? Sa mga hindi pumapasok sa eskwela at nagka-cutting classes, astig pa rin ang tunog nito kahit unting-unti na pala sinisipsip ang kaluluwa nila. Mga kawawang ulila. ABADDON, ibig sabihin ay pagwasak. Pangalan rin ng isang demonyo na binanggit sa Biblia. Anong hihigit pa sa ebidensyang ito? Sa Biblia pa kamo galing ang pangalan. Pero astig pa rin kasi ang tunog, di ba? Dumaang naman tayo sa pangalawang rason kung bakit hanggang squatter na lang ang iba sa atin dahil maaga pa lang sa kanilang buhay ay nagastang mayaman na ang mga sira. Pera. Pera lang yan kasi. Pera sa paggastos sa internet cafe o kaya mga luga ng kahirapan at lulong sa larong DOTA. Hindi ko rin sinasabi na masama naman ang mga internet cafe. Bagkus nakakatulong pa sila. Pero ang mga taong umaabuso nito ang mga... Biruin nyo na lang, ang mga oras na sinasayang nila ay umaabot sa apat at limang oras kada upo sa silya. At hindi lang iyon, may pusta pa ang mga kala mo mga mayaman at pati yung pera na pinawisan ng magulang para kainin nila ay winaldas sa walang kakwenta-kwentang laro. Kung ako ang ama ng mga na iyon, pinaghahampas ko na ng silya nila at computer para matauhan. At kung may baril, siguro tinuluyan ko na. Tinan mo nga naman mga na to. Kala mo pro na pro. Bakit nga ba gumawa pa ako ng ganitong mensahe? Una, kasi nag-aalala ako para sa bayan. At itong mga batang to, wala nang ginawa kundi maglaro ng DOTA. Hindi naman ito magpapakain ng kanilang pamilya balang araw. At hindi naman tayo katulad ng South Korea para sabihin mong, anak, sige, mag-ambisyon kang Olympian sa DOTA. Eh wala nga sumusuporta ng larong to dahil wala nga kakwenta-kwenta to.
Sige, sabihin mo na nandyan ang MINESKI, mga kung saan dyan naggagaling yung mga magagaling na naglalaro ng DOTA. Pero yun yung mga may pera. At sa madaling salita, yun yung mga walang ginagawa sa buhay. Eh, tanungin mo na lang sila. Hindi naman siguro galing sa La Salle yan, o kaya Ateneo, o U S T, lalo na U P. Dahil wala naman silang oras na para maglaro kung talaga nag-aaral sila. Eh hindi eh. Nasaan sila? Nandun sa internet cafe, o kaya nandun sa bahay. Kung hindi na lang siguro nagjajakol, naglalaro na lang ng DOTA. Kaya ikaw na nakikinig sa aking vlog, ito yung kauna-unahang vlog ko. Kung ikaw na talagang tunay na Pilipino o kaya Philippinese, dahil wala naman talagang tao na tawag na Pilipino, kahit tanungin mo pa embahada ng Estados Unidos, walang tao na tinatawag na Filipino. Dahil kung balikan mo man ang grade one, nandyan ang subject na Filipino. Ito ay isang subject, hindi po tao. At magkadiretsuhan na rin nga pala tayo sa tinatawag nating Pinoy. Alam nyo ba na ang Pinoy ay galing sa salitang Penoy? Ito ay insulto ng mga Arabo sa ating mga Pilipino o kaya mga Philippinese. Kasi malamang hindi nyo tatanggapin ang Philippinese. Mas gusto nyo marinig na Filipino. Kaya sa susunod na vlog ko, gamitin nyo ang overpass. Dahil ginawa ng M M D A yan para hindi kayo sagasaan ng mga mayayamang at mayayaman na tao. Okay?